Sa ginawa, kapatay na ina, isaw man ina ang matawagan ka, kitagos, apyapang kayang ina kabo, sa koman ka sa walay, hindi si ina, number one ka ng puso mo man ka sasal ka no, ilukas, amadala, subwa alukas ka, kakarni ina ng kabanya, amadala ka nung gagay sasal ka no, hindi ni koman ka kanu kuhanay no walay ba niya, koman ka, mbaguran ka nung gigagawan ka, indorong si ina, apyapang katawagan ka po, sa ingala na ina ng ka, mapuno rin sa ginawa, mbala pidayaran, daron ina ng ka, sa saguna ang tawagan ka, umanang ka matawagan doron si ina, dadan matawagan ka ang makasawa sa ka, apyapan siya mo, sa kampuno na ginawa ng kasadikap yan ang ginawa ng ka, ina ko, sakita na ko, ina ng kabungan ay matawagan ka, siya matawagan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tino mabida ikanuan kanulukas.